Hi guys! Good morning! Welcome to our vlog! Nax. <laughs> So maaga kami nagising ngayon guys ni Sed Sed. Nagmumuni-muni muna kami. Ayan. Kasi magluluto ako guys ng adobong baboy. Ulam namin guys for today's video. <laughs> So nililibang-libang ko muna si Sed Sed guys para malapag ko na siya. Di ko naman kaya magluto na hawak si Sed Sed guys. Malikot kasi siya guys kargahin. Kaya ko naman magluto na hawak siya guys, kaso lang malikot talaga siya. So ayan na guys yung adobong baboy na lulutuin ko guys. Nilagyan ko na siya ng suka, toyo, sibuyas, bawang, asin at saka magic sarap. Ayan na si Sed Sed guys. Nauto rin kahit papano, nagpalapag na. Ayan, napangiti pang baby. Ang cute. Manang-mana sa mama oh. <laughs> Charot. So, sa kabilang banda, may bising bata. <laughs> Ayan, lagyan natin ng asukal guys dahil nakalimutan kong lagyan ng asukal. Ayan, okay na siya guys. So, hinalo-halo ko muna. So, ganyan lang ako mag-adobo guys. Simpleng adobo lang. Adobong mekos-mekos ang tawag dyan guys. <laughs> Di ba yung iba kasi pag nag-adobo, ginigisa pa guys. Yan, sa akin ganyan lang. Diretsahan na yan. Wala nang pakeme-keme. Kanya-kanya tayong paniniwala. <laughs> Paniniwala talaga. Lumayo ata. <laughs> Para sa akin kasi guys, mas masarap yung ganyan. Yung parang siyang ano, nakuluan talaga as in. Parang lumalagkit kasi yung sabaw pag ganyan yung pagkaluto. Kaya ganyan lagi ako magluto ng ano guys, ng adobo. So, nagsaing na rin ako guys. Kaya adobong baboy ang ulam namin ngayon guys kasi paborito ng asawa ko yan. Sa sobrang paborito niya yan guys, kung pwede nga lang araw-araw talaga kami adobo. Adobong baboy or adobong manok. <laughs> So ayan, dahil multitasking tayo guys, nilalagyan ko ng pako dyan sa pintuan namin dahil ilalagay ko dyan yung Merry Christmas na flag na dala ng asawa ko guys galing sa trabaho niya. <laughs> Flag talaga. Charot. Ayan guys, oh. Yan, ilalagay ko doon guys sa pinto namin para maganda naman tingnan. Tinry ko lang kasing ilagay yan dyan guys kung maganda tingnan. Hindi pala siya maganda tingnan. <laughs> Para siyang kalat dyan. Kalat na nakasabit. Kaya ililipat ko siya guys sa pinto para maganda. Para magiging merry ang Christmas namin, Nax.
Wow!
So ayan guys, isasabit na natin sa pinto natin. Isasabit ko lang pala. Ako lang pala yung magsasabit, hindi natin. <laughs> Baliw lang. So ayan, ang ganda na ng kalagayan niya guys. Merry na siya. Christmas pa. Wow. <laughs> Daming alam. <laughs> Charot. Wag lang sana hilain ni Sanya yung mga paa. <laughs> Ayan na si Sed Sed guys. As you can see, naiinis na siya guys. Hindi na siya natutuwa sa kalagayan niya. <laughs> Dahil may tatlong dede pa siyang hugasan, inuna ko muna yung hugasan bago siya. Pero wag ka guys, yung kilos ko dyan, grabe, nagmamadali na ako dahil yung iyak ni Sed Sed din na nakakatuwa. <laughs> Nakakataranta na. Ayan, maghuhugas muna ako ng dede. Mabilis ang hugas lang pero safe. <laughs> Dahil pag nag-volume na yung iyak ni Sed Sed guys, wala na akong magagawa. Ang hirap kasi guys, pag inuna ko si Sed Sed guys at iniwan ko yung mga gawain ko, wala, maabutan ako ng dilim. Hindi ko pa natatapos lahat ng gawain ko. Kaya minsan kahit grabe na yung iyak niya, tinitiis ko para lang matapos ko lahat ng gawain ko. Parang hindi ko kaya kasi guys mag-relax-relax na may nakikita akong mga gawain ko na hindi pa natatapos. Parang mas nakakapagod. <laughs> Nakaka-stress kasi. Hindi pong nililibang-libang ko si Sed Sed, tapos nakikita ko yung mga gawain ko nakatiwangwang pa, ang dumi pa, ang dumi pa ng sahig, ang dami kong hugasan, ang dami kong labahan, ganun guys. Kaya nakaka-stress, kaya doon ako napapagod sa ano, sa itsura ng paligid ko guys. Doon ako na-stress talaga. <laughs> Kaya tinitiis ko talaga si Sed Sed minsan guys pag iyak ng iyak. Pagkatapos kong hugasan yung mga dede ni Sed Sed guys, nilalagyan ko ng mainit na tubig para mamatay lahat ng mga mikrobyo. <laughs> Naks. Mikrobyo talaga. Hindi ko rin yan binababad dyan guys. Pagkatapos kong buhusan ng mainit na tubig, nililigpit ko kaagad yung mga dede ni Sed Sed. Para hindi nadadapuan guys ng mga langaw. Ayan. Yes, after how many years, naluto rin yung adobo ko guys. <laughs> Ayan, medyo natuyuan na siya guys ng sabaw. So, si Sed Sed ay naging mabait na. Nanahimik na siya guys. So, ayan ang first customer ko guys sa aking adobo. Pinapauna kong kumain yan guys dahil siya ay papasok pa ng school. Yan, sarap na sarap yan. Pareha sila ni Papa niya. Paborito nilang dalawa yan guys. Adobo. Nung nakatulog na si Sed Sed, naglaba muna ako guys. Ayan. So nagsasampay na ako, biglang nagising naman si Sed Sed. Ayan, umiiyak na naman, naghahanap na naman ng kandungan ni Mama. <laughs> So ayan, matatapos na rin ako magsampay. Ay, salamat, natapos ko na lahat ng gawain ko guys. Magpapahinga muna ako dahil tulog ang aking mga junakis. Yan. Dinadama ko muna ang kulay ng aking mga Christmas light, Nax. <laughs> Request ng asawa ko yan guys na bumili daw kami ng ganyan para daw makulay ang aming Pasko. Yan, kumukuti-kuti-tap, <laughs> kumukuti-kuti-tap. So hanggang dito na lang guys. Maraming salamat sa mga nanood. Bye! God bless. Mwah.